Ate, nakapalo ka ba sa, nakasubscribe ka ba sa aking YouTube channel?
Parang nakamukhaan kita, te.
Ay, talaga?
Oh my God.
Ikaw ba yung nag-viral na ano sa YouTube?
Oy, nakita mo ba?
Subscriber mo 6 point.
Oh. Guys, for today's video ay may ano ako, ay may pera ako dito guys na 40.
Wow.
At tatanong, may dalawang Pilipina ito guys, oh. Tatanungin ko sila kung nakasubscribe sila sa aking channel kasi may reward ako nga ibibigay sa kanila guys. Ito 40. Ang laking tulong rin ito guys. Tara, sundan natin sila, dali. Takbo! Takbo guys, takbo. Takbo. Takbo natin. Tingnan natin guys. Hello guys. Hello mga ate. Ate. Hello. Pwede ba madisturbo? Tanungin lang kita ate kung nakasubscribe ka sa aking YouTube channel, Gena30 HONGKONG.
Ay, hindi ako nag-YouTube, ma'am. Sorry.
Ay, hindi ka naka-YouTube? Ah, sige, salamat po. Sayang, may 40 pa sana. Ay, wag na. Kasi doon na lang ako kay ano. Sa susunod na lang, guys. Okay, ate. Nakapalo ka ba sa, nakasubscribe ka ba sa aking YouTube channel?
Parang nakamukhaan kita, te.
Ay, talaga?
Wow! Jen 30? Ikaw ba yung nag-viral na YouTube?
Oh my God.
Oy, nakita mo ba?
Subscriber mo 6 point.
Oh. Oh, pakita nga, pakita nga yung ano, yung ebidensya kung naka-subscribe ka.
What?
Oo. Nakita mo ebidensya kung naka-subscribe ka talaga.
I-follow kita, ma'am, ngayon.
Oh, i-follow mo ako. Oo, kung na-subscribe ka, bigyan kita. Oo, dapat naka-subscribe 'yon. Oo, kasi sayang naman pag hindi kayo naka-subscribe. Oh, tingnan natin guys kung naka-subscribe sila sa akin.
Surprise! Tingnan mo, guys.
Dali, tingnan natin.
Ayan, pinapanood kita minsan eh.
Ayan.
Ayan, o, di ba?
Oh, naka-subscribe siya. Ayan, ito may reward ka, ate.
Wow.
$40. Wow. Pambili mo ng snacks mo or kahit ano drinks. Ayan, salamat sa inyo. Bye-bye. See you. Oy, baby, baby.
Ikaw po to, may advertise eh. Ikaw yata to? Alin ka ba dito? Ikaw yata to may advertise, oh?
Oo.
Ikaw to?
Oo, ako yun.
I-follow kita ha. Paano ba mag-follow?
I'm here.
Oh, yan na. Okay na yan. Nakapalo na yan. Wow. <laughs> Salamat. Sapir.